Nandiyan ka lang pala. Aalis na tayo! Bising, i-open mo na yung gate!
Opo, madam.
Diyos ko, kailan pa kita hinahanap? Bising, bilisan mo! Oh My gosh!
Ah, miss, ano po kailangan nila?
Belle, mahalaga ka sa akin. Mahal kita. Kahit hindi tayo ganun katagal magkakilala, madaming bagay na ako natutunan sa'yo.
Ba't mo sinasabi to sa akin ngayon, Wesley?
Kasi hindi ko na kaya itago.
Alam mo ba kung anong ginagawa mo ngayon? Ginugulo mo ang sitwasyon.
Bakit magiging magulo? Pakinggan mo yung puso mo. Na mahal mo na rin ako.
Wesley, hindi ganun kadali yun eh.
Sino po ba sadya ninyo?
May gusto sana akong kausapin. Nandiyan kaya siya? Si Chris Almendras?
Ah, si Sir Chris po. Bakit po? Ano po ba kailangan niyo sa kanya?
Meron lang sana akong importanteng sasabihin sa kanya.
Kaano-ano niyo po ba siya? Ma'am, kaano-ano po kayo ni Sir Chris?